Lumipad yung ibon dito, guys. So, ayan o, meron siyang ano, bird's nest. Silipin natin ha. Kasi, nag-ano na yan. Yung nag-aano na ba siya? Naglumlum ba? Naglumlum. Ayan, kayo na lang sumilip dyan, oh. Tingnan nyo. Kasi hindi ko makita eh. Nagalit siya, nagalit. Ah, ayan, yan ah. Ah, di ba? Kaya tingnan nyo na lang guys dyan, ano, kasi hindi ko yan masilip dahil medyo mataas itong punong to. Puno to ng amo ko, bay. Na, ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Ayan, ayan siya ang nanay. Ayan ang nanay, oh. Kasi, galit siya eh. Kaluoy pod. Hindi ko naman to anuhin eh. Hindi ko kukunin itlog mo. Nagpahangin lang ako dito. Kaso, ayan. Kaso, di ko naman, ayan sila yan mag-asawang ano yan. Yung ibon na yan guys, oh, yan oh, na, sila yan. Mag-asawa yan. So, dito yan nangingitlog yung ano, yung babae, syempre. Ayan. Tapos, naglimlim na siya. Ngayon, nagpahangin lang naman ako dito sa labas. Umalis na siya. <laughs> Akala niya siguro kung kukunin ko yung itlog niya. Hindi ko kukunin yan ah. Kawawa naman. May buhay din yan, di ba? Kawawa naman yung ibon. Kaya pag na ano ka lang, nalulungkot ka. Ang sarap naman magtingin-tingin sa mga puno basta madami lang ibon. Ayun dyan siya, nag-aabang din siya, oh. Asa na ba banda? Hindi ko masyado makita. Nag-aabang sila kung aalis na ako. <laughs> Oy, kaluoy sa mga ibon. Di ba guys? Sarap dito, mahangin-hangin. Hindi pa naman uulan eh. Medyo malilim lang. Pero sa bandang kabila, maaraw. Di ba guys? Marami talagang ibon. O, so ngayon, yung kabila doon nga, eh, may ibon din na yung si Ewok tsaka si Uwak. Ah, doon din sa kabila, oh. Mga dati ko na yan na napakakita, no.
Buhay pa rin sila. Malaya kasi sila, no? Kawawa naman. Nung nakaraan guys, doon, oh, sa punong yan, oh. Sa mga punong yan, oh. May nakalambiting ano dyan. Monkey. Hindi ko naabutan kasi kumuha pa ako ng cellphone ko. And then, biglang pagdating ko na, tumalon. Marami na naman sigurong bunga yung mga ano dyan, puno. Kaya maraming monkey dyan. Ayan. Bye-bye guys, kay mag-umpisa na naman tayo sa ating yaw-yawan sa hapon. Yun, lumipad. Asan na yung isa? Asan na daw? Andun siya. Lumipad yung kasama niya. Saan na? Andiyan na naman sila. Be, dito banda. Ayun, ayun. Saan na yun? Ayun, ayun. Bumalik, bumalik. Bumalik. Asan na ba yun? Ay, nako. Nagtago sila, be. Hindi ko mahagip. Ayun. Ayun pala. Andun lang yung babae. Andyan na naman si Ewok at siya si Uwak. Nan. Ayan ang babae, ayan ang babae, oo. Dinadalhan siya ng pagkain ng lalaking uwak. Tingnan niyo guys. Oh. Ayan siya, oh. Sus, kuha ba niya, okay. Gakurog-kurog akon kamot. Sus Maria Joseph. Agay. Diin na to sila. Ah, ha? Diin na to banda? Kagina tapad to. Diin?
Nasa gitna ng, di ba palm yan? Diba? Nasa gitna, gid ang sentro ng ayun.
Asan sila man? Nagtapad gani, di ba sa palma yan?
Ayan.
Gakurog-kurog abi akon kamot.
Nandito sa gitna.
Ah, nasa gitna sila, nandyan. Ayun, oh. Ah. De, andyan, oh. Kanina kasi, nakita ko na yun. Nandyan sila banda, oh.
Natapad sila.
Di ba? Ay. Daming mga ibon, oh. Nan. Ba guys? Ang daming ibon, guys. Excuse me. Inaabangan ko yung <laughs> mga nagde-date na ibon dyan. Ayan, si liparan na sila. Ayun. Naglalaro. Naglalaro ang mga ibon. Yun o na. Talon-talon sila. Ayan. O, diba? Ando naman siya, oh. Na, ayun, oh, tingnan nyo, guys. Nan, oh, tingnan nyo, tingnan nyo. Oh, ayan, oh. Binigyan niya yan ng pagkain yung si Ewok. Nan. Masipag yan si Uwak, eh, oh. Masipag siya magkuha ng pagkain. Nan, yun yung kulay itim. Si Uwak yan. Tapos sino ba yung nagsabi? Si Ewok yung isa. Sabi ni Sisi Juby, si Ewok yung isa. Andyan o, nakatago. Ayan o. Oh, dalawa yan sila dyan. Nan. Nan. Ayun. Ayun na, ayun na. Gumalaw. Yung isa nandun siya sa kabila. Na, binibigyan siya ng pagkain ni Ewok. Ay, ni Uwak. Si Uwak yun yung itim. Ayan o, ang itim. Tapos, si Ewok, andyan din yan nag-aabang. O, di ba? Na, nagalaw-galaw kasi yung kamay ko. Dito ako sa may bintana, banda. Nan. Tapos, sinuzoom ko lang yung camera para makita nyo rin, guys. Ayan. Kasi nakikita ko lang naman yan. Pero pag anuhin mo ng camera, pag malayo, hindi siya hagip. O, ayun, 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 ayun. Na, na, na. Asa na silang dalawa? O, wala na. Umalis na sila. Ah, tingnan nyo kung ano yan kalayo. O, di ba? Layo niyan. Layo. Makulimlim, guys. O, ayan, o. Parating na yung ulan. Laki ng ulan. Nan. Ganyan yan ang ulan. Nan. Tuwing hapon yan darating. Ayan na. Ah. Diba? Si Tina, Justina. Ito yung sabi ko sa iyo kanina, oh. Na paulan pa lang. Hindi naman siya masyado nang mainit ngayon. Diba? Oh. Oh. Ando na naman siya, oh, bumalik na naman. Nan. Oh.
Kakatuwa lang tingnan yung mga ibon, guys, no? Kasi kahit ibon sila, no, may utak din sila. Siyempre, nilalang din sila, na? Mamahalan pa nga yan. Walang problema sa kanila, di ba? Oh, ay masipag yan si Iwok eh. Ay, si Uwak pala, si Uwak. Ayan siya, oh. Si Uwak. Nan. Love niyo si Iwok. Pero alam niyo guys, siya yung nagsasabi na, "Sawa ko, sawa ko." Siya yung maingay. Yan yung ibon na yan. Eh, hindi naman siya uwak. Ewan ko sa ano na yung, di ba pag tayo, alam natin, pag maitim is uwak talaga. Siya yung maingay, guys. Na, siya yung maingay na ibon na yan. Oh, sus. Ayan, wala na.